Yes man, may adlaw sa pag-usap ko. I will back to this video, University of Mindanao. Guys, karon, din na tayo abang ko nga content na naman, no? May tungo na to nga uh, katong nagpaktas bitaw may padulong uh, agikan uh, sa nabuturan tumawab, no? Nagpaktas ni. So, doon ay naghangyo, guys. Katong nag-flex na ko din ha, ha. no? Karon, din na ako i-flex na siya. Naghangyo siya, no? Naghangyo siya nga ulaw daw kayo. Kaya makita yung now social media. Kung iyan na galing guys. Okay. Sugot ko nga i-delete na ko ng video, ha? kung kukomment mo sa ng video karon na akong gibuhat kukomment mo nga i-delete ko unang video kung dili mo gusto makita sa media kung maulaw man galing mo dapat sa ang mga tao nga inyong bunitan ang kaayuhan ninyo dili kay ipaagi ninyo inisog ni style ana ba tarabot ko ano dili ko sikat nga vlogger pero makita ko sa media no depende lang sa ubang tao ba man o sa personal nga actual nga musakit sa ko ako dyan nang i-post ko na ako na bay i-post ko na ako na bisag ko sa pagka abogado ka no dili ka makapahin mahim, mahimo ka sa ka vlogger kung wala kay sakto ang katarungan ang vlogger, bukos gud na siya bisag unsa nga buhaton sa mga vlogger, ipos gud ka ana. Nalibang kay ipos gud ka ana bisag unsa mong nang lugos nang lugos ka. Ipos gud ana kay ana man. Maot man kag dilay kuad dinalhan og tao. Maot man kag batasan. Sa so, wala lang ikaingon ako sa social media karon guys no. Ikaw kay naghangyo manggas sa ko ang pamilya sa Jinsan Abaryo Blaan. No mga kindat diha tibook na tibook mata ang ako ang naong karon nga nagyawyaw dinis sa ah, nagyawyaw din sa uh, social media. Nga kanang naghangyo din na, Dili ka gusto nga makita ang imong naong social media guys. Wala lang kun ni ako kay kaingon. pohon or sunod krapin ang mga kag tao ayuha ayuha no ha ayuh, og dala karon nga dala dili kay kanang ini maginisog ka sama nako na aku. kung wala pa ko nimo giinisugan kung wala ko gingnan nimo ang ni unsa man ka brad nganong ikaw gahig higda -hig -hig, dadya imong mga kauban ka trabaho maayo ka ra brad or mga guys no kung kamoy pasabton dili tingali ba wa bugado man dili ka pwede makakasol sa usaka vlogger o ni hunaw na -huna, guys comment sa comment section kung dili ka gusto nga masakitan kung ka gusto nga masakitan din ha sa ato ang social media mag comment din ha sa ato ang comment section kaya mo pwede akong hangyo sa inyo ha sunod na mukha mo huwag tao sunod crapping tarungan nyo huwag gala ayaw nyo ayaw nyo ayaw mo gala huwag inisog nga style walang nga akong ikaingon salamat huwag um, God bless all